Maayong buntag mga ka-Rose. Wala pa jud ko'y nahuman karon kay nanglaba pa ko. Kusog kay hangin diri sa amo ah. Ah. Wala pa gani ko makasilhig aning amo natad.
Mama. Mama.
Hindi pa ako nakapagdilig ng aking mga halaman. Ito po oh. Ito po, nagbabanlaw pa po ako. Yan oh. Ito pa. Marami talagang gawain bahay. Pag nanay ka. Ito po oh. Yan, hindi pa ako tapos. Ito, may hugasin pa ako. Yan po. Aking anak na si Warren. Pangalawa kong anak, nagbabantay siya po ng tindahan. Tsaka yung ang bunso ko. Naglalaba po kasi ako eh, kaya siya nang babantay ng tindahan, ng maliit naming tindahan.
Nahimo ta ka makuha nga sungay pa diay.
Wala kang klase, Warren? College na to si Warren, second year college.
<laughs>
Ito po ang aking maliit na tindahan.
Aduh, aduh, aku eat ng dugan.
Ang aking bunso na pinakamakulit.
Ang um, ay, uy.
Si Rodwarin, ang pangalawa kong anak.
<laughs>
Akyat muna ako.
So if you add one to zero, you get one, and then divide by that number. And then we're gonna evaluate the result from twenty to
Ito po ang aking mga nilabahan na hindi pa natupi.
So the first thing we're gonna do is plug in a hundred.
Tutupiin ko pa lang.
twenty or twenty times a hundred.
Yung panganay kong anak si Kyle.
And then we're going to plug in twenty into this expression.
Yan po, nagre-review po siya.
So it's minus point five times twenty squared divided by two plus twenty times twenty divided by one. So now let's work out the math. a hundred squared is ten thousand, and ten thousand divided by two is five thousand. Half of five thousand is twenty-five hundred.
Pahiga-higa. Pero nagre-review po yan.
And then twenty times a hundred is two thousand.
Wala kang pasok, Kyle? Wala?
Here we have twenty squared. So twenty times twenty is four hundred.
Wala siyang pasok kaya nag-review.
Divided by two, that's two hundred. And then half of two hundred, that's a hundred.
Monday? Monday pa raw pasok niya.
And here we have twenty times twenty, which is four hundred.
Panganay ko to si Kyle.
So now we have forty-five hundred minus five hundred.
Chemistry ang course na kinuha niya.
So the net change should be four thousand.
Yan po. Nag-review po siya.
So from t equals twenty to t equals eighty, the tank will gain four thousand gallons of water.
Yan. Kaya hindi ko mautusan. Hinayaan ko lang siya kasi nagre-review.
Earlier in this video,
Ito.
you could imagine twenty as being twenty t to zero.
Ito po, ang lakas ng hangin.
So if we add one to zero, we get one, and then divide by the number.
Ito yung mga halaman ko sa ibabaw.
And then we're gonna evaluate the result.
Medyo na-stress na sila kasi ilang araw na silang naano ng hangin.
Now for twenty, you can imagine twenty as being twenty t to zero. So if we add one to zero, we get one, and then divide by the number.
Yan po. Naawa na nga po ako dito sa mga halaman ko po eh.
And then we're gonna evaluate the result from twenty to a hundred. So the first thing we're gonna do, and then we're gonna evaluate the result from twenty to a hundred.
Yung hanging plant ko po.
You can imagine twenty as being twenty t to zero. So if we add one to zero, we get one, and then divide by the number.
Hindi pa po ako nakapaglinis ng bahay.
And then we're gonna evaluate the result from twenty to a hundred.
Inuuna ko pa kasi yung paglalaba ko.
So it's twenty-five times a hundred squared divided by two twenty t, or twenty times a hundred.
Dito naman po, sa gilid, meron po ako ditong fortune plant.
And then we're going to plug in twenty into this expression.
Sa bungad ng aking pintuan, ito po yung
So it's minus twenty-five times twenty squared divided by two plus twenty times.
Hawaiian tea plant ko po. Ayan po. Naka-indoor po siya. Saka yung fortune plant.
So now let's work out the math. a hundred squared is ten thousand, and ten thousand divided by two is five thousand. Half of five thousand. If you plug it into this expression, twenty-five times twenty is ten, plus twenty times twenty.
Yan po, oh, lumalakas na naman po ang hangin. Puso ng hangin.
So we have this.
Kwa aloy, inaog ang tanom kay matagak na pud na. Nalalaglag kasi minsan tong mga halaman ko dito. Yun. Yan, lakas po talaga ng hangin. Grabe dito sa amin. Hmm. Nakakaawa tong mga halaman ko po eh. Pagka lumalakas yung hangin, talagang nai-stress yung mga halaman ko.
Wala po akong magagawa eh, kasi
Now R of twenty is zero.
talagang pagka ganito, hindi ko tal-, hindi mo talaga mapigilan.
Let's change the color. Is twenty. Now what about R of The area under the curve from twenty to a hundred.
Ito po,
This area on the shaded represents the increase in the volume of water that's on the
yung mga laruan ni Caleb. Yan po, naka-display po yan. Mga laruan niya kahit na mga mumurahin lang,
It doesn't represent the total amount of water that's in the tank at one point.
pagka
It simply represents the change in the volume of water in those eighty minutes.
inilagay mo sa lagayan, kasi nanghihinayang ako eh, pagka ano eh, pag itinatapon lang, kaya yan, ginagawan ko ng lagayan.
Now, using geometry, it's helpful to break this region into a rectangle and a triangle. And so to find the area, we need to multiply the x values by the y values.
Yan po.
The area of a rectangle is length times width.
Para paglaki po niya, makikita pa niya yung mga laruan niya.
So length is the difference between a hundred and twenty. The unit for this is eighty minutes.
Hindi katulad yung mga kuya niya noon, dati eh, wala pa ako, medyo
And the height of the rectangle is thirty. And the unit for that is gallons per minute.
bata pa yung isip ko noon.
So if we multiply minutes by gallons per minute, the unit in the length is the difference between a hundred and twenty, which is eighty.
Eh, yung mga laruan nila, wala, tinatambak, nilagay sa sako. Yan.
The unit for this is eighty minutes.
Kaya nung lumaki sila, wala, hindi na nila nakikita. Binigay ko na.
Length is the difference between a hundred and twenty.
Yan, yung mga laruan ni Caleb yan.
The unit for this is eighty minutes. And the height of the rectangle is thirty. So eighty times thirty
Oo, pabugso-bugso yung hangin.
And then if we add the two zeros, that will give us twenty. Let's focus on the triangle. The area of the triangle is one half base times height. In this case, it's eighty.
Yung malunggay ko po yan.
The x-axis, the height is to the y-axis. So whenever
Bababa na po ako.
Ano
Umpisa na naman po akong magbanlaw. Mahina kasi yung aga, yung ano ba?
Kanang haguan eh, ana idanas.
Yung agos ng, ano bang tawag itong hinay ang agas diri sa Amoa ba? Ano bang Tagalog nun?
Anang Tagalog niyo.
Hindi, hindi po kasi ako marunong masyadong magtagalog. Kaya po pasensyahan niyo na po. Ito po ang aking babanlawan. Magbabanlaw na po ako. Yan po.
Ayan po, tatapusin ko po muna itong pagbabanlaw ko para maya-maya maghuhugas na naman po ako ng pinggan. Hindi ko kasi mautusan yung panganay ko eh. Ay, hindi naman yun inuutusan. Kusa lang talaga yung gumagawa ng gawaing bahay pagka hindi nagre-review. Eh, naglalaba pa po ako eh. Yung pangalawa ko, nagbabantay ng tindahan. Kaya, ito mga ka-Rose, eh, siyempre nanay, talagang ikaw lang talagang gumagawa ng gawaing bahay. Kaya, tatapusin ko muna itong aking labahan. Kaya, para mamaya, yung mga halaman ko na naman. Tatapusin ko na po para makapagsampay na. Dahil, anong oras na? Alas nuwebe na. Mag-alas diyes na. Wala pa akong na, ano, may matapos man lang. Laba, laba, laba. Magbabanlaw na si Ate Rose. Yan po mga ka-Rose. Tapos na po ako ng sampay. Tapos na rin po akong na maglaba.
So the antiderivative of t to the first power is going to be t to the second power divided by two.
Nakasampay na po ako.
Just add one to the next one, and then divide that by itself. Now for twenty, you can imagine twenty as being twenty t to the zero. So if you add one to zero, you get one, and then Divide by two. And then we're gonna evaluate the result from twenty to
Si Kyle, hindi pa rin po natapos mag-review.
so t to zero, you get one, and then divide by two.
Yan o. Tanghali na po.
And then we're gonna evaluate the result down to twenty.
Kanina pa po yung umaga.
You can imagine the equivalent being have twenty t to zero. So if you add one to zero, you'll get one, a hundred squared divided by two plus twenty t, or twenty times one hundred. And then the multiply the two into this expression. So it's minus twenty-five times twenty squared divided by two plus twenty times twenty.
Gani pagsirado tayo ron.
It's one thousand math. a hundred squared is ten thousand, and ten thousand divided by two is five thousand. Half of five thousand is twenty-five hundred. And then twenty times a hundred is two thousand.
Linis-linis po, konti. Konti lang.
Here we have twenty squared. So twenty times twenty is four hundred. Divided by two, that's two hundred.
Gamay lang.
And then half of two hundred is five hundred.
Ginagmay nga silhig-silhig.
Here we have twenty times twenty, which is four hundred. So now we have twenty-five hundred minus five hundred. So the net change should be four thousand. So
Tapos na po akong naglaba. Nakasampay na po ako. Ito na naman po. Maghuhugas na naman po ako ng pinggan.
Ito po ang gawaing bahay na hindi matapos-tapos. Kakain, maghuhugas, maglalaba, paulit-ulit. Paulit-ulit lang po. <laughs> Ang simpleng gawain ng isang nanay. Kahit na medyo napapagod, okay lang. Okay lang, basta ang importante, yung mga anak ko, healthy lang po. Kahit na simpleng buhay. Pagkatapos po nito, doon na naman po ako sa aking munting hardin. Kakain pa po pala ng tanghalian. Tanghali na po eh. Magsusubo na naman ako sa aking six year, ay five years old na si Khalid. Ayaw kasi yung kumain pag hindi ko sinusubuan. Magpapasubo pa. Yan po. Tapos na po akong maghugas. Dito na naman po ako sa aking kalan. Punas-punas, konti. Konti lang. Hindi naman tumatapos-tapos eh. Paulit-ulit lang naman to eh. Ang importante, mapunasan, konti. Tapos, dito na naman ako sa aking Sa aming maliit na banyo. Ayan. Maliit na banyo. Dito ako sa maliit kong banyo. Linisan ko rin naman dito. Araw-araw. Siyempre, pagka C R, medyo may amoy pagka hindi mo binabrush. Ayan na po. Tapos na po ako dito. Doon naman sa aking hala- mga halaman. Unsay oras na warin? Udto na?
eleven thirty-eight.
eleven thirty na po pala. Papakainin ko pa si Caleb. Oh, may ulam, may kanin pa naman. May ulam na. Ito yung ulam namin kaninang umaga. Piniritong isda.
Pag mo.
Kaon sa Kalib. Kaon sa ka?
Mana mana.
Ha?
Mana mana.
Kaon. Kay ang mga tanom na po dako, bisbisan.
Ano man? Kay nakatakas na sila?
Pagka nagpapakain ako ni Caleb, yung hindi niya maubos, ako nang kakain. Yung tira ni Caleb. Kasi sayang eh. Alam niyo mga ka-Rose, ang payat ko. Medyo malaki lang siguro ako tingnan pag nasa camera. Pero maliit talaga ako. Hindi naman ako tumataba. Kung makita niyo po ako sa personal, maliit po ako. Pag akong kumakain, maliit din. Yung dalawang ano, ang tawag nun? Anong, anong Tagalog nun sa ano? Sa Bisaya, luwag. Duha ka luwag. Na, di gani ko kahurot kaya na. Gamay ra kog kaon. Mo sigurong
Ayo.
gamay ko.
Ay, lo di manang.
Mm.
Wala na.
Na may load, loy. Waren, dahil magpa-load. Dali, loy, maniugto.
Sige, ha? Apagpan. Auto naman ang among pamahaw. <laughs> Sige.
Waren, magpa-load sa si Yayex.
Palawadan.
Pasensya na kayo mga ka-Rose. Talagang nahiya akong humarap sa camera eh. Di kasi ako marunong magtagalog. Konti lang. Kaya saksak sinagol. Bisaya, Tagalog. Madali lang na magpaload.
Paigo. Kwenta lang. Oo. <laughs> Ah. Eh, ano, paigo.
Pagpasensyahan nyo na lang mga ka-Rose yung vlog ko na minsan hindi ako makapagsalita. Natamimi minsan. Tamimi ba yun? Medyo mahiyain kasi ako eh.
Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel ko. Ang Ate Rose Plant, nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala sa akin.